Bilang panakip butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Ginawa nila akong poster boy ng kanilang sariling kasinungalingan. Ngayon, hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan.
Narinig mo na ba ang salitang poster boy? Ginamit ito ni dating Congressman Zaldy Co matapos niyang sabihin siya raw ang ginawa lang na panakip butas sa isyong kinakaharap ng ibang mga mas malalaking pangalan sa gobyerno. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng poster boy? Ang poster boy ay isang metaphor na ginagamit para ilarawan ang isang tao na ginagawa nilang mukha o representative ng isang cause, image o kampanya. Kadalasan hindi niya kagustuhan. Sa simpleng salita, siya ang ginawa nilang frontliner ng isang iskandalo para malihis ang atensyon ng publiko. Una, ginagamit ang pangalan mo para magmukhang may accountability. Pangalawa, ikaw ang ibinabalandra sa media habang yung totoong may sala ay tahimik sa likod. Pangatlo, kinokontrol nila ang narrative. Ikaw ang bida sa kasinungalingan. Pang-apat, ang reputasyon mo ay sinasakripisyo para maligtas ang posisyon ng iba. Ikaw! Kung ikaw ang ginawang mukha ng isang kasinungalingan, lalaban ka ba? Comment poster in the comment section, share and follow for more.